Okay, good morning. So, first day po natin dahil matakaw tayo itong nakaraang linggo, kailangan natin magtunaw ng taba.
<laughs>
So, unang araw ng aming pagja-jog. Light jog. Hindi, walking lang talaga talaga ito eh. Walking lang talaga. Hindi kasi talaga kaya pong mag-jogging. Baka ma mapuwersa.
Warm up muna, warm up.
So, check outfit po tayo. Ay, nagtahol ni Scooby-Doo eh. <laughs> Ah, di ba?
Imagine mo.
Anong lahi ni Scooby-Doo?
Ang dami ng aso na ang
Great Dane. Check outfit po tayo.
Sila?
Ah. Medyo nasisilaw ako eh. Sa kaputian ko. Dito kasi. So, ayan po yung nilalakaran natin. Maraming aso. Diyan na lang po to. Dulo-dulo to. P two P. Kumbaga sa ano, point to point. Naririnig nyo ba ako? Ito, ito, nagpapagawa ng bahay na to. Mayaman yan. Up and down eh. Ang ganda ng bahay lang, oh. Sunrise.
Ano?
Sunrise. Ayun, ano sa drawing.
Oh.
Ganda, marmol, no?
Sila?
Tsaka okay magtrabaho dito. May pwesto. May nagbebenta rin kaya yan?
Hindi.
Ito.
Hindi.
Parang ano na yan, no? Pero sa, pwede na isang bahay dito. Yung ano, di ba?
Plastikan. <laughs>
Oo, plus dito. Exclusive subdivision.
Hindi wow, pwede na isang bahay.
Di ba? O kaya gawin na lang nilang ano, yung oo.
Linisan mo, linisan mo yung
Oo, minsan.
Yung tambayan ba, yung kubo.
Oo.
Tapos ito, malinisan na to.
Mm.
Garden. Tapos magkakape ka sa umaga na.
Mm.
Pwede ba? Dadal. Makikikape lang.
Pwede.
Yan o, linisan mo lang. Pwede, no? Lalayo ka pa, lawak naman ng ano.
So, unang araw. <laughs> Ulit-ulit lang po tayo. Unang araw po. Napakapayapang araw. Palo ko.
So,
Baka gusto sumama yun. Alam mo yun? Oo.
hindi
Ano?
hindi daw siya niyayaya.
Ano, ano?
Hindi siya niyayaya. Gusto niya sumama.
Ayun yun eh. Hindi dapat kinakaisip na mag-jogging. Dapat ako yun.
Ayun, sinabihan ko. Sa'yo.
Oo, gano'n ka ng ano niya. Gano'n ka ng garden.
Ay, ginawang garden na.
Oo. May papaya ako.
Kaya abot na abot naman dito.
Malunggay. Tanga. So, kikita niyo po yung garden namin. Yan. Hanggang dun ho yan.
Ang daming papaya. Ang mahilig sa papaya.
Hanggang dun ho yung garden namin na yan.
Ang sabi na. Ang dami.
Oh, may saging pa ho. Kita niyo naman yung saging, oh.
Ha? Ang dami.
Baka kukunin itong linggo na to, mga ano po namin. I-harvest na po namin yan. Iaangkat po namin yan.
Ganda ng bahay.
Mm-hmm. Have a great morning. Mapayapang araw.
<laughs> Nakakainis eh. <laughs> Ulit-ulit na lang.
Buti nga, ang dami ko na sinasabi ngayon eh. Talaga nung isang araw eh. Sunday morning. Napakapayapang araw. Oh, nakakalahati na tayo.
Morning.
Ayun oh, doon masarap. Kubo talaga. Literal.
Subukan po natin mag-light jog. Yung ganito lang lang po. Ganyan lang. Diba? Ganyan lang. Light jog.
Sobra.
Medyo umaalog na po yung mga pisngi ko. Oh. <laughs> Ganito po yung mga takbo ng mga uh, nandekwat. Sayang puno eh.
Ba't yung mga
Ha? Pinapagpag ko talaga yan, love. Bakit kasi tumakbo na?
Masarap mag-jogging dito kasi hindi masyado.
Bakit kasi tumakbo na nakaganyan, oh? Di ba? Kaya pagpagin mo yan. Kumbaga sa ano yung shake it off.
Feeling ano eh.
Di ba? Di ba? Oh, yung puno, traffic oh. Kaya mo pa?
Pest control.
Shit, ang ganda ng bahay, love, oh. Ay, nasilaw pala ako kaya akala ko maganda.
So you the light jog.
Yun yung light jog.
Eh, walang tubig, walang tawag.
Mamaya,
Sabay-sabay singkwenta pesos na pandesal pag uwi. Sige.
mamaya, tuturo ko naman sa inyo kung paano yung sprint.
Ikaw na lang. Daw, may gate.
Ang sarap dyan, no? Tip, dyan magkakape, no?
May duyan na.
Oo.
Duyan. Tapos, one five.
So, hanggang dito na lang po muna. Nangangalay ako eh. No? So, paalam hanggang sa muli.